Aries, maging maunawain ka sa mga madidinig na payo mula sa kapatid at magulang dahil gusto ka lang na maingatan ka sa mga gustong gagawin, signos na pahiwatig ng mga bituin. Taurus, pag-iingat sa kalusugan, dapat ka muna umiwas ngayong araw sa mga seafood na pagkain, at huwag nang magpagod pag malapit ng dumilim, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Gemini, ang ugali dapat ay may kontrol, maging mahaba ang iyong pasensya ngayong araw para nasa ayos ang lahat at walang maging problema, signos na pahiwatig ng mga bituin. Cancer, pag-iingat sa makakausap, dapat kang umiwas sa mga kausap na mahilig magsalita ng gustong magkaroon ng relasyon, na bawal iwasan na ang ganoong tao dahil tukso siya ng pag-aaway, signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Leo, ang ugaling maunawain ay makakainam sa iyo, dahil hindi ka makapagsasalita ng pangit at makakaiwas ka sa pag-alis ng good energy mo ng swerte, kaya habaan mo ang pasensya, signos na pahiwatig ng mga bituin. Virgo, ang maging mapagbigay sa mga kaibigan ngayong araw ay walang kwentang gawin dahil sasamantalahin ka lang, kaya layo, layo ka muna sa kanila, signos na pahiwatig ng mga bituin. Libra, dapat kang mas maging maingat sa iyong kalusugan ngayong araw, kaya huwag muna magpakapagod at umiwas sa mga mababahong maamoy, signos na pahiwatig ng mga bituin. Scorpio, umiwas ka muna sa mga tao na mahilig ng kayabangan, at tungkol sa pwedeng kumita ng pera, dahil tukso siya ng gastos ng walang kabuluhan, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Sagittarius, maging mapanuri at magkaroon ng striktong ugali ngayong araw, dahil doon mo makikita sino ang dapat mong pakisamahan, signos na pahiwatig ng sikat ng araw.
Capricorn, maging maunawain sa biglaang pangyayari, nang hindi ka malito at nang makaiwas ka sa pagkakamali, signos na pahiwatig ng mga bituin. Aquarius, dapat muna ay mag-iiwas sa mga kakilala o mga kumpare, o kumare ngayong araw dahil gastos ang kayang madadala sa iyo nang wala ng balikang pera, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Pisces, may dala kang swerte sa gustong gagawin, dapat lang ay huwag kang masyadong mabait, dahil mawawalan ka ng swerte nang hindi mo namamalayan, signos na pahiwatig ng mga bituin.